Yo, magandang araw, mga kagrasa. Dito nga pala tayo sa bilihan ng pandesal na ito. Titikman natin itong bagong bukas na bilihan ito ng pandesal. Dito lang yan, mga kaibigan, sa tapat ng Mercury. <laughs> Buy one take one daw yan pag dalawang binili. <laughs> Tayo nga pala dadayo ng kape doon sa aking hipag, dini sa Alasas. Mapasyal na rin sa aking biyanan. Let's go, ahon tayo. Medyo mahirap nga pala ang daan dito, mga kaibigan. Bukod sa masikip ay lubak-lubak pa. Tapos may kaunting ahon, may kaunting putik. At minsan maraming bata naglalaro sa kalsada, kaya dahan-dahan lang ang ating pagpapatakbo dito at baka makasabi tayo, mga kaibigan. Let's go! Brum brum! Road trip! <laughs> Kapit, bebe! Ahon tayo! Yehey! <laughs>
Tabi po. Sabi mo, bebe, tabi po.
Nandito na kami, mga kaibigan. Salubong agad ang aming Kuya Jeyus. Si Totoy Bait. <laughs> Diyan, nagkita-kita na ang mga Marites. <laughs> Alright. Atin ang pandesal tong si Bebe Taba. Matakaw ka din laang naman eh. <laughs> Sige, kain. <laughs> Alright, thank you guys. Kung nanood ka, salamat naman sa iyo. Babush! <laughs>